Yes! Elephant Rock. Rock and roll. So, papunta na kami ngayon ng uh, Elephant Rock. Ayan, oh. Yung uh, daan papunta doon. So mapapansin nyo dito sa bandang kaliwa, eh ano na kagad, kita-kita na kagad yung mga rock formation, ano. At uh, yun na, maganda yung entrance dito. Ayan, napakalinis. Ayan. Habang papalapit kami ng papalapit, eh lalo gumaganda yung mga nakikita namin. Ayan. Sobrang nakaka-excite. Ayan, oh. Kita niyo yung batuhan doon sa bandang unahan. No? Wow!
A few moments later.
Ayan, mamamalengke muna tayo ng mga pagkain, mga babaunin natin. Dito nga ako sa isang bakala. Uh, bumibili ako nito. Ito may, na, may nakuha na akong energy bar, chocolate. Pwede tayo sa chocolate. Pero magbabaon ako ng tubig na malaki. So ito. Ako ng tubig. Para hindi tayo uhawin. So that's it. Mamaya na lang ulit. Bayaran ko lang muna to. At uh, take off na ulit tayo papunta ng alam nyo na. Yan na lang. Secret.
One hour.
Hey, good day and what's up mga kabanding? Nagbabalik na naman tayo dito sa ating vlog. And as you can see, nasa gitna tayo ng initan. Uh, sobrang tirik yung araw at uh, yun nga, hindi na tayo makakita dahil nasisilaw tayo sa sikat ng araw. Pero dito sa paligid ko, ito yung pinagmamalaki nilang uh, Elephant Rock. Makikita nyo doon sa banda ron, yung napakalaking bato na hugis elepante. At uh, dito sa paligid, mga malalaking uh, boulder ng bato. Ayan. So by the way, ito nga pala yung isa sa mga sikat na atraksyon dito sa lugar na to, yung Elephant Rock, no? At uh, maraming dumadayo dito, most especially para makita nga, mas masaksihan itong malaking uh, bato na to na hugis elepante nga daw. Ayan. Kasama ko ngayon si Xavier. Kasi ito nga, pinuntahan namin itong lugar na to. Uh, ayan. Kitang-kita nyo ngayon dito yung, yung bato, no? Mukha lang siya elepante pero hindi talaga, no? Hugis ano lang. Ba- hindi na nga lang tayo nakapasok. Kita nyo naman nakasarado siya. Pero maraming pumupunta dito. Mga turista and all, mga lokal. Siguro nga dahil holiday, kaya sarado tong lugar na to. Niyakag ko kagad yung driver ko para puntahan tong lugar na to. So yun, habang nagdadaldal siya doon, nagdadaldal din ako dito. Ayun, nakakatuwa lang yung experience, no? Sineshare ko lang sa inyo yung, yung itong napakaganda attraction na to. Wala namang ano, wala namang ibang makita kundi yung batuhan. Nakakatuwa lang yung pagkakahugis niya, no? Hugis nga elepante. Ayun nga, mukha nga siyang elepante. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Laking elepante. Actually, ano lang yan. Dito. Bato lang yan. So, ayan yung uh, tinatawag nilang Elephant Rock. Ayan. Bali, isa siya sa mga tourist attraction dito sa lugar ng Al Ula. Ayan. Mukha nga naman siya elepante. Ayan yun. Touchdown! Woo! Nakarating na tayo sa Elephant Rock. Woo! <laughs> Sa wakas. At uh, narating din natin. Tagal ko rin itong pinapanood sa mga vlog. Although hindi na nga lang tayo nakalapit dun sa bandaron. Pero malaking bagay na yung nakapunta tayo dito. Nakita natin, nasaksihan natin, natanaw natin yung lugar na yun.
Pwede na tumalon dito. Pero wag na. Sapat na yun, nakita natin yung area na yun. Wala na, wala na rin namang ibang makikita kundi yun. So that's it. At uh, medyo mainit na rin, ano. Pabalik na rin kami ng Arar. And enjoy namin yung holiday namin for five days. At uh, yun. I hope na nag-enjoy kayo sa panonood. Like, share, comment, and subscribe pa rin dito sa ating YouTube channel. Ayan. And don't forget to hit the bell icon para lagi kayong updated dito sa mga videos na i-upload ko. Always choose happiness, mga kabanding, and God bless. Bye-bye. See you on next vlog.
My heart like it really is. 'Cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get. No one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Go, I get, go, I get, go, I get now.